Ganda Perry Hall High School. Maya-maya lang nandyan ako. With my I D. Bye, Rafa.
Hello guys! Good morning! School return season na uli si Rafa guys. So yun nga po, after ng mahaba-habang bakasyon ni Rafa, balik school na siya. So Perry Hall High School na si Rafa for, to, for uh, this year. So grade nine na ang aming anak. Um, today, day off ko. Good thing. At ito ang kanyang breakfast, yung tira-tira ng fried chicken, egg, yung melon mo, hindi mo pa kinakain. Nag-K F C kami. Tira yan sa K F C kahapon. So, yun. Nag-school um, supply rush lang kami kahapon kasi wala, ang dami namin ginawang activity. And, yun guys. Please like and subscribe po sa aming YouTube channel, Team Perez Vlogs. Guys, kinukuhanan ko lang ng video yung white shoes ng anak ko. Kasi, magiging memory na lang yan. So, papunta na kami guys doon sa kanyang uh, um, bus stop. Stop. Eto. Ayan. Si Rafa yan. Si Daddy kasama. Daddy kasama. Ayan na na po. Hello guys, good morning. Ito na yung aking day two ng three nights ko. So, pa, pa fall na guys. Cloudy na masyado dito. So, nasa parking ako. Uh, babalik pa ako tonight. Yun yung day, I mean night three ko. Um, yung shift ko eh, okay naman kasi same patient pa rin ako na for two, for two consecutive shifts. And actually, mas okay ngayon dahil binawasan nila yung ng isang um, patient ko kagabi. Kasi nung isang araw, ano eh, tatlong pasyente ko ngayon. So, dalawa na lang na I C U vented. And, Okay naman siya, masa-, maayos naman yung shift ko. Marami akong nakakwentuhan, malalaman mo talaga kapag ka kailangan mo talagang, um, sinasabi ko sa inyo, maging conversant kayo with your colleague kasi, uh, matutuwa ka din sa mga kwento nila. Kahit na, alam mo yun, um, American sila, masaya silang kausap, may mga chismosa din ang mga lola mo. Kaya, ayun, uh, I enjoyed talking to them. Dati kasi kinakabahan ako kasi hindi naman ako magaling mag-English eh. Pero yun, naiintindihan naman nila ako kahit minsan alam ko mali yung grammar ko, but nonetheless, they, I know that they understood me. Kaya, yun. O, sige guys, magda-drive na ako. So, see you. Uh, please don't forget to like and subscribe sa YouTube channel namin. Uh, malapit ko na rin matapos yung video ko na in comparison ko sa life ko sa Dubai and life namin ngayon dito sa U S, especially dito sa Maryland. Lalong-lalo na yung, um, i-compare ko yung, um, work ko noon sa Dubai at work ko currently bilang an I C U nurse dito. So, see you! Um, alam nyo guys, uh, yung sa mga hindi talaga magaling sa English, na I admit, kagaya ko, madaldal ako pero takot pa akong makipag-communicate noon sa mga kapwa kong mga katrabaho kong nurses, especially mga puti, mga Black American, kasi natatakot ako na ma-judge nila na hindi ako magaling magsalita ng English, na nagkakamali ako sa grammar. Pero nung s-, tinatry ko na makipag-close sa kanila, makipag-kausapin sila, makipagchikahan, makipagchismisan, makipagtawanan, masaya, masaya silang kausap, masaya silang kakulitan, ganon. So, yun. I think you don't, uh, hindi natin kailangan maging matatakutin, lalo na kapag uh, alam mo ginajudge mo yung pagsalita mo ng English. They will understand you guys. I, that's for sure. At maganda nang maging friendly kaysa sa magmukmuk ka lang, mag-isa ka lang, huwag kang makipagkausap sa kanila. Magiging masaya yung shift mo, may makakatulong ka pa sa pag-turn ng pasyente mo. And that's it. See you. Hi guys! Tapos na uh, ang three out of three natin na duty for night shift. So may two days off ako at uh, magpaplano kami na Pumunta sa D C bukas, sa Washington D C. Pupunta kami doon just to have, um, experience yung Air and Space Museum. So, I will be vlogging that. And, um, please don't forget to like and subscribe. Kung tatanungin niyo yung shift ko, hmm, mas okay siya kasi one patient lang ako and, uh, one open bed. Pero ang downside lang, lahat sila gustong magpatulong pag-insert ng I V, mag-position ng patient, those kind of things. Pero kailangan natin maging helpful, maging resource. Parang naging resource nurse ako, but I think I'm glad na I'm able to help those people na in need din. So, see you.
Hello guys, Costco Day.
Day! Uh, long weekend po ito. Tomorrow ay holiday, Labor Day. So, nandito tayo sa Costco with the gang, Team Perez. So, yun guys, look at that sight. <laughs>
Baka tinanggal niya.
Hey guys. Ayun, vest. Sabi ko sa'yo, gusto niya yun eh.
Alin? <laughs>
Yung vest. Tiningnan niya agad, di ba?
Oh. Yung tanggal na.
Hi guys. Lunchbox. Full price.
Kaso walang extra dyan.
Oy, may tao sa likod nyo. May macadamia, oh. Gusto ko to.
My Hero Academia. So,
Macadamia nuts. Which is thirteen.
may flavor? Ah, dry roasted. That's scented. Good. You sure? Tingnan mo pangalan mo. Marami na.
<laughs> Yung ano ko dito.
Yung alinhan.
Yung puffer.
Ah, yung kay, ano, Carino.
Mami, parang jacket ko to.
Wala yung ano, wala yung may hood. Di ba may hood yun?
Eh, naka-jacket niya yun. Naka-jacket siya.
Guys, Pasko na. Christmas is here in Costco. Ah. Pupunta nga tayo dun sa Pennsylvania, diba? Sabi nila. Ay, secured na ang mga snacks na kailangan namin. So, ito yung price. And ito siya.
Lang tayo.
Ito guys, ang sarap na ito. Pangtawid buhay. Bili na kaya ako dalawa.
Go ahead. Kung na-addict ka na din yun.
Sarap eh.
Pantawid gutom, no?
True. Guys, isa pa to sa dapat sinisecure namin. Alo. Nagmahal siya. Bumalik siya sa dating price.
Dahan-dahan ang mahal eh. Needed.
Ooh, guys, tingnan nyo, naka-laser car wash kami. Tingnan mo to.
Open mo mami sa
Ito yung...
Tapos naglaglagan lahat na.
Ayan siya, guys.
Laser wash.
Laser power wash.
No.
Ayun ang pala, nakasulat pala dun eh. Kung ano ng stage yun, no?
Kala ko natanggal.
Spot surface protectant.
Ah, polishing pala yun.
Ooh. Ay, tutuwa po yung baby ko. Papunta na sa Europe.
Ang lakas.
Yee.
Clean. Yung ano nga, yung ilaw lang pala.
Surface protectant.
Yun na. Lo.
Ayun na, rings na yun. <clears throat> Mura na.
Polishing uli.
Makikita niyo po yung sitwasyon. Ayan na ho, binabaril na naman kami, guys. Ang galing na. Ito lang siya, oh. Pero tingnan natin kung nalinis talaga.
Mami, open mo yung sunroof, fifty dollars.
Bayaran mo, Orap. Bayaran mo si Sus.
Pepay ko pag nakalabas.
So, ano na, washing naman siya. Ayun siya, guys. Nandun naka-indicate kung ano. I'm sorry, Bora.
Hmm. Tapos ano pala na ito?
Ayan siya, guys. Ayan. Ayan siya. Ayan.
Haha, hindi ko natala.
Mas gusto namin siguro, eh, kasi dati guys, ano eh, yung sinubukan namin yung may brush.
Ay, ako na.
Parang baka masira yung sasakyan. Ito, tingnan natin kung may scratch siya. Ano na, spot free rinse na.
May scratch ba si sis sa ano?
No, nagka-scratch.
Hmm? Hindi na natatanggal na si sis. Hindi pa rin natatanggal ng ano.
Mag-apply nga ako ng month, ano, yung per month.
Eh, para tayo nasa tornado.
Ayan na, air drying na.
Nagta nagtatakbuhan sila, mami.
Dinadry na niya. Ayan. Guys. Hello. Paano ba to? Yay!
Hindi mo nabuksan yung pinto para kay Mami.
Sorry, distracted ako sa mga
Woohoo! We are here. Eto na. Anong cinema? Eto na yata yung sa'yo. R J Perez.
Saan? Nakalagay?
Ayun o.
Okay.
Iihi lang ako.
Dalawang
Wow, bigat.
Ayun o.
Huh?
Jamie, don't say his name.
Beetlejuice?
Saying his name three times is how you summon him.
Look at that, guys.
Right.
Naka-reclining pa.
What if I say other words in between? Does that restart it?
Ayan. Harang yung sa massage.
Overthink it. Or what if I broke it up into two parts? Like someone said, what's your favorite bug? Beetle. What's your favorite morning beverage?
Si Daddy.
Juice.
At si Rafa.
You're welcome.
You enjoy. Hi, guys! Nandito kami sa Washington, D C. Nag-aantay kami para sa ano, Smithsonian Air and Space Museum. Ayan, kita namin yan later.
Wala pa kami for two P M.
Ito lang kami, waiting, waiting time with Rafa and Dad. Bye! Mahirap mag-parking dito, guys. Lalo na ngayon na ano, um, holiday, Labor Day. So, magpe-prepare na kami pagpunta. See you! Okay, nandito na kami sa loob ng Air and Space Museum.
Oh. Guys, ito tignan nyo yung mga damit na jacket ng mga air um, pilots. Nag-strike sila. Look at that. Tara na, saan tayo? Flight stewardess. Ito yung tunay na gulong. Hindi. Ah. Guys, look at that. The part of the engine. Pan American. Board na po kami, guys. We're here in the airplane. Boarding na ang Team Perez. Guys, ito yung mga prototype na airplane.
Can I even touch it? Guys, tingnan nyo naman. Bro, mahulog ka dyan, bro. Pag-isipan mo yan.
Hindi sa ng mga eroplano, hindi tayo nakapunta sa Amerika.
Hindi nga siya nangangalay. May sabi siguro. Parang bola na.
Grabe dati din sa Amerika. Train yung ginagamit nila before papunta doon. Airport. Mga travel across the country.
Ba't hindi sila namatay sa mga attempt nila, no?
Sa iba nga sila namatay. Napapagod na ako. May bayad ba yan? Hello guys. Enjoy pa ba kayo?
Kasi may nag-comment yung ano
So, tingnan nyo guys kung anong meron dito.
Amerika kung
Look at that. Ah, magkano yung dog tag?
ten dollars.
May ten dollars ka?
Yung ano, papakosta.
Tingnan nyo guys. Enjoy. Punta kayo dito sa Washington D C. Pag pum-, uh, mag-book kayo ng Smithsonian Air and Space Museum. Hindi kayo makakapunta dito nang wala kayong booking.
How much is
It's free. It's free. But you need to book it at advance.
You just need the reservation.
Yeah.
Ha?
Guys, nandito tayo sa planetarium dito sa Air and Space.
Sa Smithsonian, guys.
Sa Smithsonian, sa Washington D C
Air and Space Museum. Sa aming bahay.
<coughs> Guys, ang hirap ng parking dito, guys. Ang hirap ng daan. I mean, tricky. So, kung ano kayo, first time driver kayo, guys, tayo dito Washington, I rather choose to come here with, ano, mga kung may train ba. Yun lang. Pero kung magaling ako mag-drive, go. Pero mas better pa mag-drive dito kaysa sa New York City. Yun, guys. Guys, nandito tayo sa moon. What is that?
Oo.
An, paano pag nagalit yung planet na Mars, Jupiter? Hindi naman yan yung pangalan namin, kaya na nagpangalan sa amin yun.
Mm.
No?
Feeling mo nga, galing tayong Mars eh.
Bakit?
Tapos lumipat lang tayo ng Earth kasi masisira na yung Mars. Panalo.
Ng three thousand billion years ago?
Parang three point five billion. Yung ba na ano sabi, pausbong yung Earth nung masira yung Mars.
Mm-mm. Baka nga.
Mas matatangkad siguro yung mga Martians. Tapos nung lumipat sa Earth, bumagsak kasi mas malakas yung gravity.
Oo.
No, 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 no.